Magandang araw. Sino po si Sir Michael Liwanag?
Ken, may naghanap sa'yo.
Ay, dito po bahay.
Opo. Meron sir ah.
Sige po. Sir Michael Liwanag. Sir, taga-embassy po kami ng Saudi.
Saudi?
Opo. Kayo po daw po yung kasama ni ano?
Ay, ito, ito.
Oo.
Ma'am Christina?
Ah,
Oo. Nasabi na ba sa iyo? Nahuli kasi sir ng amo nila na may karelasyon sa kami sa trabaho nila. Na-deport yata tapos napauna yung mga gamit. Dala namin yung mga gamit nandito.
nahuli?
Oh, hindi ba nasabi sa'yo?
Paano kung naan?
Ano yun, Han?
Ay, kausap niya po siya.
Ito.
Hmm, kausap din namin siya kanina. Yung mga gamit po nandito lang sa sasakyan. Ibababa. Napauna yata, tapos yata ay parang kakausapin pa ng mga amo nila.
Gusto mo muna.
Parang hindi pa po ako nasasabihan sa, sa nangyari.
Katatawag lang eh.
Hmm, parang kahapon po sila ng hapon nahuli, tapos pinauna yung gamit daw ng amo. Hindi pa namin alam yung buong storya. Ang ano lang, yung gamit, ano po ang ano namin, maipahadala yung gamit. Pwede mo magdamit kasi naka-video, papakita lang sa embassy.
Ay, teka lang, teka lang, teka lang.
Hmm. Para po may documentation. Ha? Pasensya na po. Kala ko alam niyo na po.
Hindi.
Hmm.
Ano ba, ano ba yun, Han? Oh, hindi ka na nagsalita.
Ibababa na po namin yung mga gamit tapos kayo na lang po bahala. Okay sir, para makita niyo yung mga gamit. Ito po yun, oh. Surprise!
Ay.
Happy birthday!
Ano ba naman yan, Han?
It's a prank! Kunwari lang!
Kala ko kung ano.
Happy birthday!
Kala ko kung ano na yun, Han.
It's a prank. Kunwari lang po, sir.
Wala nga doon si Jim. Hindi ko. Huli ka.
Happy birthday! Nabigla siya eh. Akala talaga niya totoo. Kunwari lang yun, sir, ha? Yeah.
Kala ko kung ano na yun, Han.
Happy birthday! At syempre, sir, dahil birthday mo, oh, dito ka po sa harap. Ayan, pahawak niyo po muna yung cellphone.
Buwisit ka.
Uh, <laughs> ah, dito ka po, sir. Puka po dito.
Parang binata.
Happy birthday! Oh, syempre, dahil birthday mo, meron bouquet of flowers.
Pa, Han, para akong babae na ito, ah.
Ayan. Hindi oh, lalaki sir ha, tanggap sir ng bulaklak. Ayan. At syempre, para sa nagpadala ng sorpresang ito, ikaw daw ang hari ng kanyang buhay.
Di, di pa ako nakabisan.
Oh. <laughs> Ay, ah, kabit ko lang po itong mic sa inyo saglit, ha. Yan, kamusta po, sir, ang pakiramdam na naniloko kayo ng inyong asawa?
Eh, masaya. Salamat Han. At di ko ni-expect to eh.
<laughs> At syempre, sir, dahil birthday mo, meron tayong birthday sash. Ayan. Oh, pasok na po yung kamay nyo dyan, isa.
Hindi pa ako nakabihis oh.
Oh, palakpakan natin ang ating birthday king!
Uy.
<laughs> Ayan. Oh, oh, upo ka lang po dyan, sir, dahil bukod dyan ay meron pang regalo na bubuksan.
Kala ko kung ano na yun Han.
Ayan. Dito, sir, oh, upo ka po dito. Oh. Ayan. Sirain mo po, sir, yung balot. Sabi nila, pag sinisira daw, marami pang darating.
Oo. Ano ba yan?
Ay, wow!
Ah.
Diploma.
May diploma na ako.
Meron pang award! So, ladies and gentlemen, people of Antipolo Rizal, we have Best Partner or Husband Award! Wow! Oh, this certificate is awarded to Michael D. Liwanag.
Naunahan mo pa ako magka-diploma pa.
Oh. <laughs> Han, ikaw ang the best partner na dumating sa buhay ko. Mahal na mahal kita. Awarded by? Wow! Kamusta po yung pakiramdam na para po sa inyong partner ngayon?
Eh, masaya.
Mm-hmm.
Kala ko kung ano na yun eh.
Naibigla po talaga kanina.
Ah.
Mm-hmm. Naisip niya lang po yun. Gusto niya makita yung, re- <laughs> reaction mo.
Mm.
Ayan.
Thank you, Han. Thank you. Love you.
Bukod po dyan, ay meron pang mas importanteng pinapaabot dahil gumawa din po ng mensahe para sa inyo. Ano?
House and lot na to, Han.
<laughs> Harap ka lang po sa camera at isipin mo po na siya'y nagsasalita, pero boses lalaki.
Mm.
Happy forty-third birthday, Han. Alam kong hindi mo gustong gumastos ako. Pero ito lang yung pinaka the best na naisip ko para magpasalamat sa lahat-lahat ng sakripisyo mo para sa akin. Na, na di alam ng marami kung gaano kalalim ang mga pinagdaanan natin. Gusto ko lang sabihin sa iyo na maraming maraming salamat. Sobrang salamat at hindi mo ako pinabayaan. Alam ko sa lagi nating pag-aaway, pag-aaway bati, mas lalong tumitibay yung pagsasama natin. Maraming maraming salamat, Han, dahil kung hindi dahil sa'yo, wala na siguro ako. Wala nang Tintin na maninermon sa'yo. <laughs> Wala nang Maria na mang-aaway sa'yo. Maraming maraming salamat. Mahal na mahal kita, Han. Ang lagi kong sinasabi sa'yo, tumatanda na tayo at hindi na tayo pabata. Kaya dapat lahat ng mga mali ay itama para maayos ang pagsasama at para din sa atin.
Alam mo naman siguro ang mga pinagdaanan ko sa buhay at ganun din sa'yo. Kaya magtuloy-tuloy na sana ang mga nasimula natin. Enjoy mo ang birthday mo, Han. Iwasan lang ang sobra na makakasama sa'yo. Mahal na mahal kita. Ingatan mo ang sarili mo lagi at ikaw lamang ang isa, ah, nag-iisa, at ikaw lang mag-isa. Parehas tayong malayo sa isa't isa. Wow! Ang sweet naman!
Love you.
O, sa napakagandang mensahe ng inyong uh, misis, anong gusto mong sabihin?
Ala. Ah, uh, <laughs> marami marami salamat. Kala ko kung ano na yung nangyari. Ah. Kaya mo, lahat ng mga sinabi mo, susundin ko yun at magpapakatino at mahal, mahal, mahal na mahal kita. Ingat ka dyan palagi. Love you.
Wow! Sana all! Ang sweet naman! Hawakan mo ulit itong bouquet mo, sir. Ayan. Bali kayo po ay uh, talagang magkalayo na simula nung
And then, no, nakaraan ano lang to, July.
ah, kakaalis na lang po.
Ah,
Gano'ng katagal na po ba kayo bilang uh, isang taon bago pa lang?
isang taon. Ano to, ah, classmate ko siya ng elementary.
Ng elementary.
Mm.
Wow! Tapos after nung mga...
Ah, nagkaroon ng konting reunion, nagkaanoan, nagkatanungan, ayun, niligawan ko siya.
Wow! Ano ba yung nagustuhan mo sa kanya, ano?
Ayun nga, mabait, masikaso, at mapagmahal siya.
Mm-hmm. Tapos magkasama na kayo dun sa isang taon.
Ah, noong July lang siya umalis.
Nagsasama na. Nung July lang siya umalis.
Ah.
Kamusta yung ganyan? Yung pakiramdam na dati, syempre, naglalo na kayo, nag-uumpisa pa lang kayo.
Mm.
Tapos, biglang ganyan, yung setup, magkalayo sa isa't isa.
Eh, nagulat nga ako, biglang may ganito pa. Akala ko totoo yung sinasabi. Nagulat ako sa sinabi niya na may nandito.
Naniwala ka?
Eh, syempre, kasi nasa ibang bansa siya, ma- mahigpit sa Saudi, di ba?
Nani Oo.
Ayun ang expect ko eh.
Kaya talaga natakot ka talaga. Akala mo totoo.
Oo, oo, oo. Kasi kanina may sasabihin daw siya. Sabi niya, baka magalit ako.
Oo, inutusan ko siya kasi dapat, kasi kung sinabi kong nahuli kayo, sabi, lagi kayo nag-uusap, di ba?
Hmm. Hmm.
Kung nahuli siya.
Ayun nga ang ano ko, lagi naman kami nag-uusap.
Kaya sinabi ko sa kanya, eh, message ka, kunwari, may sasabihin siya sa'yo, pero bitin.
Hmm.
<laughs> Kaya kinabahan ka.
Oo.
Kaya, pasensya na, sir. <laughs> Ayan.
Hmm.
Pero pagbukas ng sasakyan, sir.
Siyempre, nagulat ako. Sa ano ko lang ito nakikita, minsan sa Facebook, yung mga ganun-ganun.
Oo. Iba pala yung pakiramdam pag ikaw na, ano.
Oo. Iba pakiramdam mo na maluluha ka talaga eh.
<laughs> Ayan.
Maiiyak ka.
Pasensya na, sir. Kasabot natin yung anak mo ba si sir?
Oo, panganay ko.
May panganay, oh.
Mm.
May sasabihin din yan sa'yo. O, tatabihan mo, sir. Michael din ang pangalan, eh, no? Ah, Junior?
Junior, ah, nag-iisa.
<laughs> Ah, ayan. Sir Michael, oh, ngayong birthday ni Papa ba ang tawag mo kay sir?
Horizon pa. Abo.
Ayan, ngayong birthday ni Papa, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Um, nakakaya, pero yun lang po.
Yung camera daw, nak.
Um, salamat sa lahat ng pagmamahal, syempre, sa lahat po ng sakripisyo.
Naka J M Han.
Sorry din sa mga kasalanan ko kay Papa. Sana magtuloy-tuloy yung mga magandang mangyayari pa sa susunod. Yan lang.
Oh. Sa iyong, uh, ano ba tawag mo kay, kay Ma'am Tita?
Kay tita po, um, tita po yung tawag ko sa inyo. So, ta, salamat po. <laughs> Sobrang thank you po. Sa, sa lahat din, salamat. Wala akong masabi, pero alam niyo na po yung kung gaano po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa lahat ng pagmamahal din po na binibigay niyo sa amin, sa aming mag-ama. Hindi lang pala sa aming mag-ama, sa buong pamilya po namin.
Wow. Sa buong pamilya. Wow.
Thank you, ta. Salamat po.
Ayan. Share si sir yung anak mo, ang panganay. Meron din niyang regalo inihanda sa'yo. Bigyan mo na, sir. Yung pagmamahal mo, yakap at halik. <laughs> Ayan. Ayan. Siyempre si Papa may sasabihin.
Nak, yung cellphone daw, hindi daw tayo makita.
May sasabihin din sa'yo si Papa. Oh, so napakaganda mensahe ng iyong panganay. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Ah, salamat nak at sana lahat ng mga pangaral ko, pakinggan mo, huwag kang maging pasaway. twenty anyos ka na. Kaya nga sabi ni tita mo, tumatanda tayo, nagkakaedad ka. Kaya mga mali, huwag mo nang gagawin.
Pa.
Ayan. Maraming salamat, sir. <laughs> Kinabahan bigla, sir.
Pressure po eh.
Nak, ano daw, cellphone daw.
<laughs> Ayan. Siyempre, kantahan natin ang happy birthday. Ano po?
Oh, nakakahiya dito.
Okay lang yan. Birthday eh.
Ano?
Ay, kaya yan.
Oh.
Nagpaano si Tintin? <laughs>
Ay, wow.
Thank you, thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Han. I love you. Love you too, Han.
Oh, ayan. Oh, ngayon pong fourth, <laughs> forty-third birthday ni Sir Michael, ano po yung mahiling niyo po para sa inyong sarili?
I love you more, sabi niya.
Ayun, ah, uh, sana umaba pa buhay. Uh, lahat ng mahal ko sa buhay, good health lagi at ingat sila palagi.
Oh, para sa inyo pong uh, pagsasama ni Ma'am Tintin.
Uh, sa aming pagsasama, ano lang, kapit lang. Yung mga dumadaang mga pagsubok, kaya naman lagpasan yan. Binigay ng Panginoon yan, pero kaya naman nating gawa ng paraan yan. Yan lang.
Ayan. Happy birthday! At syempre, meron pa yung regalo na bubuksan. Nagpadala rin ng is- dalawang dosenang gininto ang tsokolate dahil sweet na sweet. And of course, meron pa ang regalo na bubuksan. Hawakan niyo lang po yan. Hawakan ko lang to. Buksan niyo po yan. Ano po kaya ang laman yan?
Damit.
Ay, wow! Meron pang bagong t-shirt.
An, thank you, thank you.
Actually, ang request talaga ni ma'am, favorite mo yata, black. Kaya lang wala kaming black na available.
Hmm.
Yan ang pinakang ano, dark. Ano, okay lang ba yan, sir?
Okay lang to, sir.
Okay lang. At syempre, meron pang isang regalo. <laughs> Ayan, ano kaya ito? Ang daming regalo, sir.
Bubuksan na ba?
Opo, buksan nyo. Para po makita nyo kung ano po yan. <laughs>
Pinabibili mo akong sapatos, bibigyan mo rin pala ako ng sapatos.
Sapatos ba yan, sir? Baka kahon lang yan.
Baka kahon, kahon lang yata to eh.
Sige po, sirain nyo lang. Ayan.
Oo.
Ay, wow!
Oh. Thank you, thank you, Ann.
Meron pang bagong sapatos.
Magagamit ko na to sa Prime Lens.
Oh, saktong-sakto yan, oh, sir. Wow!
Hmm.
Di ko pala tanggal to price. <laughs> Ayan. Ang ganda. Bagong-bago yan, sir. Alam na alam ni Ma'am Sukat. Ano po? forty-two yan. Tama ba?
Okay na to, sir.
Ay, wow! May pampang forma na pagsundo sa airport, pag uwi, ano? <laughs> Ayan. Siyempre, meron pa itong isang regalo pa. Ayan, napakaraming regalo. Ayan, sir, ilabas nyo. Bukan nyo lang po.
Ano to, Ann? M P?
<laughs>
You know? Ano ko to? Tatabi ko to. Thank you, Ann.
Oh. Habang tumatagal yan, lalong masasarap ang lasa niya. Ano po, sir?
Uh, pag-uwi na na yan.
Pag-uwi ang inom? Wow! Ayan. Kamusta po, sir, yung pakiramdam na sinurpresa ka? First time nyo po ba makatanggap ng ganong sorpresa?
Oo.
Ayan.
First time ko yan.
Hmm.
Ah, uh, ano, gada birthday ko kasi hindi naman ako masyado naghahanda eh. Ngayon, nagluto lang ako kasi may darating ang mga bisita, mga katrabaho.
Pero ang eksaktong birthday nyo po ay ngayong araw.
Hindi, nung Sabado pa.
Noong Sabado pa.
Oo.
Kaya ngayon lang kasi holiday yung time na yun.
Mm.
Kaya, ano. Pero masaya pa rin naman, di ba?
Masaya, siyempre.
Eh, anong gusto mo sabihin sa kanya bagamat wala siya ngayon sa nagdiriwang ka ng kaarawan at sa ginawa niyang effort na ito para sa inyong dalawa, anong gusto mo sabihin?
Oo. Ann, maraming maraming salamat sa mga effort mong ginagawa sa akin. Mag-iingat ka dyan palagi. Alam mo naman na mahal na mahal kita. Ayun lang, I love you, Ann.
Wow! Ano ba yung namimiss bonding yung dalawa pag magkasama kayo?
Eh, pag maggagala kami, tapos sa bahay, tulong-tulong, tulungan lang. Ayun, yung mga ganun.
Namimiss mo yung pag-aalaga niya, yung pag-aalaga mo, yung tulungan yung dalawa.
Ah. Ah.
Siyempre yung bonding yung paggala. Ano?
Ah.
Nagra-rides-rides din po ba kayo?
Minsan. Kasi minsan, busy rin siya sa trabaho.
Minsan.
Ako rin.
Ayan. Meron ka bang gustong ipangako sa kanya kung meron man?
Ah, Ann, uh, pinapangako ko sa'yo na ikaw lang mamahalin ko habang buhay.
Ayun lang, An.
Oh, oh, ang sweet naman. Wala ka na bang gustong sabihin sa kanya bago tayo magpaalam sa sorpresang ito?
Ah, An, maraming maraming salamat. Ah, hindi ko ini-expect yung ganito yung surprise mo eh. Kala ko kung ano na yung nangyari dyan. Kaya kinabahan ako kanina eh. Nung dumating sila kuya na tiga-embassy sila, madala yung gamit mo. Eh, lagi naman tayo nag-uusap. Pinakaba mo ako, pero maraming maraming salamat. Mahal na mahal kita. I love you, Ann.
Wow! Sweet naman! Mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-samang nak uh, kinilig sa sorpresang mapag, uh, pag, ma, sa sorpresang pagmamahal na ipinadala ng kanyang uh, uh, kapareha na bagamat wala ngayon at hindi makakauwi ay ginawa ng paraan, ipinaabot at ipinaramdam ang pagmamahal. Muli, kasama natin, batiin natin si Sir Michael Liwanag ang happy forty-third birthday! Happy birthday!
Thank you, thank you.
Ayan, and of course, congratulate natin ang uh, mapagmahal, ang sweet lover all the way from Medina, Saudi Arabia, na walang iba kundi si Ma'am Maria Cristina Intal. Congratulations po, ma'am, for a very successful surprise. Napakaba, kinabahan, naiyak, talagang sama-samang sobrang successful po ang inyong uh, sorpresa. Kinilig, di po ba, sir?
Oo naman.
Ayan, oh. Palagi po kayo mag-iingat dyan at palagi po kayo nang hinihintay ng inyong uh, uh, mapagmahal na uh, partner, asawa sa inyong pag-uwi. Ayan, congratulations po once again. At sir, hindi po totoo yung nahuli. Kunwari lang yun, sir, ha?
Mm.
<laughs> Alam mo naman. <laughs> Ayan, oh, sir, kung gusto niyo pong magpa-sorpresa katulad po nito, message nyo lang po kami sa aming uh, page, ShopBest My Best Shoppers. At kung gusto niyo naman po makapanood pa ng marami pang video katulad po nito, follow lang us at ShopBest My Best Shoppers. At artista ka na, sir! Maraming makakapanood. Di ba dati, ikaw lang pinapanood.
<laughs>
Ngayon, sarili mo naman mapapanood. Ano? Kung okay lang sa'yo, ina-upload sa aming page. Okay lang.
Okay yan, sir. Okay lang, okay lang.
Ayan, dahil sa ngayon, maraming makakapanood ngayon. More than two point two million, almost two point three million followers na tayo sa ating Facebook page. Mapapanood ka, sir. Artista na, ano?
An, bayad na ba to? Baka hindi pa. Wala na akong pera dito.
<laughs> Pwede, sir.
<laughs> Salamat, An.
Ayan.
Salamat. Love you.
Ayan. Paalam po, ma'am. Congratulations po once again. Lagi po kayo mag-ingat. Paalam. Flying kiss po kayo, ma'am.
Okay na yun.
Yan. Picture taking naman tayo saglit, sir, ha? Ayan. Suot mo, sir, yung t-shirt mo kanina. Ba't ko muna to? Ito, sir, ha?